Ilang bahay ang nasira sa pagdaan ng buhawi sa Pampanga kahapon, habang sa isang barangay sa Quezon City, nasa 70 pamilya ang inilikas dahil sa baha. Magbabalita si Hannibal Talete.
Di, magbalik tamo din! Ay, di, may sira yan! Sasakyan tamo!
Kuha sa video kung paanong nagliparan na parang papel ang mga yero sa gitna ng nangyaring buhawi sa Bacolor, Pampanga kagabi.
Uy, mate, mate tamo!
Sa lakas ng hangin, nabalatan ang bubungan at kisame ng gasolinahang ito. Paliwanag ng PAGASA, dahil sa thunderstorm ang namuong buhawi.
Pag may kalakasan talaga yung thunderstorm or severe thunderstorms, posible po talaga namumuo yung mga buhawi na ito or itong mga weather phenomena na ito sa loob ng thunderstorm.
Buti na lamang at walang nai-report na nasaktan ang buhawi. Sa Barangay Manresa sa Quezon City naman, tulong-tulong ang mga rescuers na ilikas ang mga residenteng ito. Ang kanila kasing mga bahay, halos tangayin ng gadibdib na ragasa ng tubig mula sa ilog.
Dito mabilis talaga dahil dito kasi parang kawa yan dyan eh. Yung tubig galing sa may Del Monte, tubig galing sa may Sergeant Rivera, Banawe, diyan ang bagsak lahat eh. O, siya nga mabilis ang pagtaas.
Nasa 78 na pamilya ang inilikas sa evacuation center. Si Aling Corazon, problemado matapos abutin ng tubig ang kanilang mga gamit, pati ang mga paninda niya, nabasa na.
Hindi na nga namin maligtas yung ibang mga gamit kasi andito na agad yan, lakas pa ng alon.
So paano yung paninda niyo?
Ayun, nabasa po yung iba. Another ano na naman, puhunan, ganyan.
2 dekada na raw siyang nakatira sa lugar. At aminado si Aling Corazon, nakakaba-kaba siya tuwing bumubuhos ang malakas na ulan.
Tuloy-tuloy po ang ulan, ganyan po talaga doon malalim ang baha.
Nagpalipas muna sila ng magdamag sa evacuation center habang nililinis ang kanilang mga bahay. Ako si Hannibal Talete para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.